Po, ano, before ako magpasalamat sa inyo, sabi nga po ninyo, public office is a public trust, no? And then, pag pinag-uusapan natin ang budget, kinakailangan talaga suriin natin yan lahat. Eh, hindi ho ba't sa nagdaan pong mga budget deliberation din, gawin ko itong halimbawa, ah, para po sa budget ng, ng uh, House of Representatives, twenty twenty-three budget, no? Sa N E P, sixteen billion lamang. Paglabas po ng G A A, twenty-eight billion na.
Mhm.
eleven point six billion ang naidagdag. twenty twenty-three ha. twenty twenty-four sa N E P, sixteen point five billion lang. Paglabas ng G A A, twenty-eight billion na.
Mm.
seven, twelve point one billion, seventy-three percent ang in-increase. Tanong namin dito, kailan pa po nagkaroon ng open public hearing para pag-usapan po ang budget ng Kamara?
Yeah, actually ano yan, kasama yan sa ah, dinidiscuss kapag ah, deliberation ng budget. So nagkakaroon ng portion kung saan dyan ay um,
Kailan pa po ito? Kailan pa po ito pinag-usapan in open hearing at sino who defend the budget of the House?
ang nagde-defend po niyan ay member of the House din, um, at um, kasama siya doon sa plenary deliberation. So every time, palaging pahuli yan eh.
Pero wala ito sa committee, ma'am? Wala, wala ito sa committee?
Obvious. Sa committee, um, wala po sa committee, oo.
Ay, bakit wala sa committee, ma'am?
Wala sa committee, oo.
Eh, bakit wala sa committee?
Uh,
Considering, ma'am, uh, Madam Chair, na eh, lahat ng departamento, lahat ng bureau, pinasisipot ninyo eh.
mm-mm.
Eh, bakit pa pinag-uusapan na ang budget mismo ng Kamara, ba't walang committee hearing na para, para ma- na mapapanood namin?
Mm-mm. Um, ano po siya, kasama siya ng parang mga attached agencies din na dinideliberate. Oo nga no, wala po sa committee hearing yan.
Ah, ah, anong attached agency?
<laughs> Palaging ano eh, oo.
Anong attached agency eh? The House is one sole independent organi- I mean, entity. Paano attached agency? Saan to naka-attach eh? Sa legislature, dalawa lang naman sila eh. Senate and the House.
Oo, oo. But usually, nakalagay siya sa ano, sa, um, ano tawag dito, sa plenary deliberations nilalagay, hindi sa ano, committee.
Pero wala, wala sa committee.
Wala sa committee eh, oo.
But is that appropriate?
Um, actually, that has been <laughs> tradition. <laughs> Siguro sa yung sasabihin sa atin, ano, that has been a tradition, ano?
Yon. Doon tayo pupunta. Ito yung time, time-honored tradition.
Yan na naman. <laughs>
Di ba, ma'am?
Mm-mm. Yun ba, yun ang ano.
Ang tawag doon, time, time-honored tradition po ba tawag doon?
Ah, oo, but we do not believe in it. Kami sa Makabayan, ano, we question everything.
<laughs> Oh, yes.
Kaya hindi kami, oo.
Yes, ma'am. Opo, kaya nga po kayo doon nag, uh, poprotesta sa Office of the President, di ba? Sabi ho ninyo, eh bakit ho? Bakit may parliamentary courtesy dito?
Yes.
Ba't may ganito? Dapat magtanong kami. So siguro kami, kami ngayon na taong bayan tatanong din, eh bakit ho sa Makabayan Bloc hindi kayo mag-invoke ng ano, ng ibasura natin tong time-honored tradition o parliamentary courtesy at tumawag kayo ng committee hearing sa budget mismo ng Kamara?
Yes. Actually, Actually, um, um, pwede naman i-entertain yung suggestion na yan. I will ask, <laughs> no, ma- pwede kaming mag-meeting ng Makabayan kaugnay dyan.
<laughs> Opo, opo. Opo. O kaya po, mahirap itong gawin because because you will be ostracized.
Ah, uh, syempre kasama yun, kabahagi yun. Palagi naman kaming ostracized. <laughs> Hindi na kami bago. Hindi na kami bago dyan, Ted. <laughs> Ibig sabihin, parang kahit naman anong gawin namin, <laughs> since we're in the opposition, ganyan talaga yung ano.
<laughs> Oh, oo. Yes, opo, opo.
Oh.
Opo. Pero, pero ma'am, just to stress the point, ano po, kayo ho mismo nagsasabi na walang imbitasyon ang Makabayan Bloc sa anumang committee hearing on the proposed budget of the House of Representatives.
Oo, wala, wala siya. Kasama lang siya sa plenary every time.
Yes, opo, opo. So, yung nga po.
Gano'n.
So, yung nga po ang tanong din namin. So, is it fair nga na meron kayong pinatatawag lahat ng department, bureaus, et cetera to be present and to defend the budget, pero ang House mismo, walang committee hearing, walang defend, defense niyan sa committee, at doon na lang po yan inaaprubahan sa plenaryo nang hindi man lang po pinagdidebatehan.
Mm-mm. Hindi, pinagdedebatehan siya. Actually, wala lang nagtatanong. <laughs> Ganun, ganun yung ano, itsura niyan. Pa, um, walang nagtatanong, walang nag, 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 parang katulad din sa Senate, ganyan din yung, yung form nila, di ba?
Mm. Mm.
So, um, it passes, pero in-open sa plenary for deliberation.
Mm. Opo.
So, yun sa plen- plenaryo siya yung time na yun.
Opo, opo.
Ah, baka takot magtanong ang mga kongresista.
Opo. Mm.
Tapos kami, hindi naman na namin na nabubusisi kasi nga, ang dami rin namin inaano, inaasikaso. But anyway, that's a good point.
Opo. Yes, ma'am.
Oo.
And, uh, actually, ma'am.
That's a well-taken point. Oo.
Opo, pero ma'am, kami ho, kami ho dito, sincerely ho, we, we appreciate your presence kasi, kasi tatatlo na lang kayo dyan eh.
Yes. <laughs>
<laughs> I mean, alam din po namin kung gaano kabigat ang trabaho nyo, ano po, kasi ang daming departamento, ang dami pong dapat busisiin, kayo po'y tatatlo laang, ano po, at sa panahon din po ng botohan, kami, kami naman po'y tumatangkilik sa inyo pong consistent na boto. And we appreciate that, uh, Madam Chair.
Yes. <laughs> Hindi po ako Madam Chair.
Opo.
<laughs> At hindi ako magiging Madam Chair kasi <laughs> minority ako.
Mm-mm. Opo. Yes, ma'am. Hindi po kasi dinadaan ko lang sa presiding officer na si Chacha.
Ah, okay. Ah, yan ang Madam Chair natin, D J Chacha.
Third person po ako. Opo, opo.
Eh kung ako ang presiding chair, gagawin po kitang Madam Chair.
Okay.
But I cannot do that.
Okay, sige. And, okay.
Oo.
Anyway, sige po. So, in parting po, uh, Ma'am Arlene, dito po, ano, ang, ang atin lang po, paano ho namin ito ngayon maintindihan? By next week po, plenary na po ito. Opo.
Yes, oo. Puyat na nga kami.
So, opo. Opo.
<laughs> Grabe, ang daming dokumento.
So, plenary.
Hindi pa binibigay ng ibang mga ahensya.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo.
And eh, sabi nga nila, eh, ginusto mong maging miyembro niyan. So, yan ang mga kapalit niyan, di ho ba, no, ha? So, ngayon pong aming katanungan, ma'am, ito po, ah, ito po lang naman po eh, tanong, and we will respect kung ano pong inyong sagot dito. So, do we expect the members of the Makabayan to also scrutinize the budget of the House?
Oh yes, oo. Kasama din naman yon sa ating duty. We will, kasama yun palagi, no?
Mm, opo, opo. Sige po. So abangan po namin.
As to kung sino, Ted, ang magtatanong, di syempre mag, mag, <laughs> mag-aano pa kami, <laughs> mag-aalaman pa kami sa Makabayan <laughs> kung sino pa yung mag-aano.
Pa- <laughs> Oo. Oo. Opo. Ang hinahanap ko po sa inyo, yung inyong minority leader.
Ay, baka sa nasa district po.
Ah, okay. Eh, paano naging district? Eh, party list siya.
<laughs> True. Mm-mm.
Sige. So true because we are True F M. Ma'am, thank you very much po.